Yo, what's up mga ka-Off Duty Lights and Sounds, no? Uh, for today's video, sasagutin natin itong uh, tanong ni Sir uh, Jason Galion. Ayan, so tinatanong niya kung ano ba daw yung uh, day job ko. Ayan, so uh, since wala akong makontent ngayon, so uh, sasagutin natin yung tanong niya. So since uh, Tagalog yung uh, nagtatanong, so uh, language na gagamitin ko din dito is Tagalog. So Bisaya po ako, ha? So proud Bisaya ta.
Wow naman!
So since but since na uh, Tagalog yung nagtatanong, so Uh, Tagalog din yung uh, language na gagamitin natin dito. So, tinake ko na rin na opportunity ito uh, since wala pa naman akong pasyente, kum- kumuha lang ako ng video kahit saglit lang yun para ma- masabi ko lang sa iyo kung ano yung uh, day job ko. So, yun, uh, pag walang event, uh, walang mga mga project na gagawin yung speaker box, so may trabaho po tayo uh, Monday to Friday. So may trabaho tayo as a dialysis technician dito sa aming hospital. Alright, so Sir Jason Galion, kung wala akong mga project, wala akong mga event, so ang day job ko is uh, nagtatrabaho ako sa ospital. Yes, uh, medyo mahirap siya sir, at saka napaka-hectic ng schedule, but uh, kahit papaano is ano naman, uh, napagkasya naman natin yung oras natin, no? So yun, uh, tiyaga-tiyaga lang sir, tsaka sideline sideline din uh, pag may oras.
Wow!
Kaysa naman sa tatambay lang tayo at walang gagawin sa mga vacant time natin. So yun, kung walang uh, event or mga speaker box na mga project, eto may trabaho tayo. Everyday po tayo may trabaho sir, Monday to Friday. Ayan, so yun yung uh, day job ko sir. So actually sir, <laughs> hindi ko in-expect na matanong mo yun sa akin kung ano yung uh, day job ko. But uh, thank you na rin sir. Uh, as explanation na rin to kung bakit minsan natatagalan tayo na makapag-deliver ng mga project na speaker box, yung mga orders nila. Gawa nga ng uh, every Saturday and Sunday lang din natin na nagagawa ito. So, yun, yun isa sa mga reason sir kung bakit din natin na nadi-deliver agad or magagawa yung mga box nila. But uh, before din kasi na sa sila mag-order sa akin, na uh, ini-explain ko din na uh, medyo matagalan. So, yun, thank you din sir na natanong mo at na-explain ko din, di ba? So, clarify lang ako ano, so uh, basig batingala mo nga naka-uniform ko, nagbuhat-buhat og video din he. So, actually wala pa ko'y pasyente, ni sayo lang kog adto dinhi kay para makabuhat og video. So, basig mao pa'y dahilan nga ma-football ta, no? Da, charot lang. <laughs> Anyway, so kana uh, before ko nag-duty or before magsugod ang ako ang duty, so buhat ta kadali og video. Ayan, para matubag lang nato ning uh, pangutana ni Sir Jason Galion. Alright. So yun Sir Jason Galion, na uh, sagot na natin yung uh, tanong mo kung ano yung uh, day job ko. Ayan. Hanggang sa muli. Paalam. <laughs>